Parang ano yan? May ano siya?
Shawarma tayo ngayon. Ano yan? Baka, baboy?
Ano sir? Pork and beef po.
Pork and beef. Uy, sarap. Tignan mo yung asawa ko. Natatakam na naman sa shawarma. Guys. So, andito kami ngayon sa bayan. Ah, malapit na kasi magpesta. Madami ng mga food, ano, food, street, street food. So, ang unang titikman namin, ano kayang masarap na ano?
Huli ako. Huli ko. Mami,
Anong masarap na ano?
moon.
Street food na unahin natin?
Mami.
Mga calamares?
Moon.
Sige, sige. Check natin yung calamares.
Mami, ito sa taas, moon.
Magkakalamares kami ngayon. Ay, may mga ano na din. May mga baratilyo.
Star, mami, star.
Tara guys, magkalamares. Check natin yung calamares. Papakita ko kasi madami ng mga street foods dito. So, ayun o. Oh, may mga calamares, may mga manok. Uy, may ano, may shawarma. Ayun o. Unahin natin yung shawarma. Tara, magsha-shawarma kami. Check mo lang dito.
Yes, sir, ma'am. Shawarma po.
Magkano yung shawarma?
Punta ka na kay Daddy.
sixty, may one ten.
Yung ano na lang, one ten.
Ilan po?
Ano pala yung one ten ilang papraso yun?
Parang ano yan? May ano siya?
Shawarma tayo ngayon. Masarap yung shawarma. Tapos anong next natin?
Mamaya ulit. Wait lang.
Uh, next natin, next natin yung calamares.
Tingin-tingin muna tayo.
Andito ako sa may video.
Yan o. Oh, sarap niyan. Ano yan? Baka, baboy?
Ano sir? Pork and beef po.
Pork and beef. Uy, sarap. Matatakam ka na naman.
Sarap.
Oo, tata. Tingnan mo yung asawa ko. Natatakam na naman sa shawarma. Guys, ah, take out na lang. Actually, favorite ko tong shawarma na to. Ayan o. Sarap. Oh, tapos next naman, calamares naman ang next. Yung calamares naman, oh. Hmm, yun naman. Sarap ng calamares. Favorite ng anak ko talaga guys yung calamares. Tapos yung egg daw. Ayoko yan. Ayoko ng atay. Yan na lang, yan. Chicken skin. Okay na yan. Dalawang calamares naman, siyempre. Tapos, yan. Hawakan natin.
Tapos kakainin namin sa park. Ayun guys, so wala kaming ano, wala kaming pantulak. Siyempre magmi-milk tea. So ayan oh. Thirsty lang ang malakas. Thirsty siyempre, matik. Walang ibang masarap na ano dito. Walang ibang masarap na milk tea. Thirsty. Mm. Yun na. Eat. Sarap guys ng mga ano food. Street food.